Ha? <laughs> Ang batang ito ay makulit. Yun, oh. At isa pang makulit. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Good morning po. Ano, para sa akin yan? Happy New Year daw. Happy New Year! Yun, oh. Ayun na, mga katangkilik naming minamahal, Happy New Year po sa lahat. <clears throat> Ngayon po ay huling araw ng taon 2023. Paalam 2023. Welcome 2024. Ako po'y naghahanap ng almusal at kararating ko lang po dito sa shop. Hindi po ako magbubukas. Ito lang ang binuksan ko kasi pinakain ko po yung mga alaga kong pusa. Ayan. So tamang-tama may pandesal dito. Bro, mainit pa ba yung pandesal mo?
Oo, mainit po.
Kasing init ng... Uy, pareho tayo nakadilaw ah.
Kasing init ng araw.
Kasing init ng araw. Okay lang ba may sama ka sa vlog ko?
Okay lang.
O, bago ako bumili, may tatanong muna ako sa'yo. 1 plus 1.
2.
<laughs> Biro lang. Anong wish mo ngayong New Year?
Ano lang, simple lang yung bigyan lang tayo ng mabuting pangangatawan sa ating Panginoon. Okay na yun.
Yun, no? Maayos na pangangatawan at buo ang pamilya.
Buong pamilya. Kahit wala ng pera.
<laughs> Hindi pwedeng walang pera. <laughs> Ayun po mga katang. Ano nga ulit yung pangalan mo?
Brian.
Brian. Si Sir Brian. Ito po yung hanap buhay ni Sir Brian. Pandesal. Malunggay hot pandesal. Ayun. Malunggay hot pandesal. Rolling po yan. Rolling pandesal. Ayan. Rolling hot pandesal. So, siguro dahil hindi pa ako nagkakape, mga katangkilik naming minamahal, bibili muna tayo ng pandesal at mambuburao tayo ng kape doon sa mga kapitbahay <laughs> natin. Mambuburao ng kape sa mga kapitbahay. Siguro, tingin nga ng pandesal mo. Tingnan natin mga katangkilik yung pandesal ni Kuya Brian. Ayan. Pakita ko po sa inyo. Ayan po yung pandesal na mainit pa talaga, oh, no? Ayan, oh. Mainit talaga, ano? So, Yun, wala pa po akong sinasabi kung magkano, binigyan niya na ako. Bait talaga niya, oh. <laughs> O, magkano yan?
Ganun pa rin. Ano?
Halagang Halagang 20 pesos, you know?
20.
Parang gusto ko manlibre sa mga kasama ko ngayong huling araw ng
Para advance na sa ano,
huling araw ng 2023. Ayun mga katangkilik, you know, gusto kong manlibre kung sinong may gusto, you know. Siguro dahil dalawa kayo dito,
Oh.
dalawa kayo, siguro bibili ako sa'yo
Tapos kanya din.
at bibili rin ako sa kanya. Kaya lang nakatalikod siya, mahirap kausap yun, eh. <laughs> Okay lang ba kasama ka sa vlog? Okay. Ano ang pangalan mo?
Marlon.
Marlon. Ryan and Marlon. Ayan po. So, kagaya ng sinabi ko sa kanya, bago ako bumili, may tatanong ako sa'yo. Anong wish mo ngayong New Year?
Makasama ko lang yung pamilya, okay na yun.
Makasama mo yung pamilya mo. Bakit nasaan ba yung pamilya mo ngayon?
Nandun sa probinsya.
Anong province mo nga pala?
Masbate.
Ah, Masbate. So ikaw dito naghahanap buhay, yung pamilya mo nasa Masbate. Mahirap nga po talaga. Ano po? Mahirap nga po talaga yan, you know, mag New Year, maghihiwalay yung taon na hindi mo kasama yung pamilya mo, you know? Dahil sa tawag ng pangangailangan, you know, hanap buhay. Sabagay, ang ginagawa mo naman ay para din sa kanila yun, you know? So para kahit papaano ay makatulong tayo, bibili ako ng pandesal mo. Yun. Bibili ako ng pandesal mo. Kung magkano yung nabili ko sa kanya, ganun din ang bibilin ko sa'yo. Go! Malilibre tayo ngayon. Okay. Ito po yung pandesal ni
Rolling.
Kuya Marlon. Rolling pandesal ni Kuya Marlon. Ito mainit talaga ito kasi ito nabilad ng araw, oh. <laughs> Yun, oh. Against the light. Ah, nandito sa kabila yung ano niya. Ayun, oh. May tricycle. Nasa kabila ang kanyang pandesal. Ayun. Yun, oh.
Ay, na kanyang pandesal dyan.
Mainit pa yan, mainit. Mainit. Yun, oh. Halagang 20 rin yan. Okay. Yan.
May dagdag pa yan.
Oh, may dagdag daw, oh. <laughs> May dagdag si Kuya Marlon. Thank you naman, thank you. Yan.
So ayan mga katangkilik namin minamahal, Kuya Ryan. Ryan, you know?
Opo.
Kuya Ryan at si Kuya Marlon. So dito tayo, mainit dyan. Habang nagpapahinga, kwentuhan muna tayo. No? Okay lang ba sa inyo yon?
Okay lang.
Yan. Yun, no? Ah. Baka meron kayong gustong i-shout out sa pamilya nyo. Baka mapanood nila tong video na to.
Shout out lang sa mga taga Masbate.
Ah, pareho kayong Masbate.
Oo.
Ano, magkapatid ba kayo?
Hindi, kababayan lang.
Ah, magkababayan lang. Ayun, oh. Shout out daw.
Kababayan, katrabaho.
Shout out daw sa mga taga Masbate. Ikaw. Pamilya mo, baka mapanood nila ito. <laughs> Speechless siya mga katangkilik, you know? <laughs> Hindi siya makapagsalita. So, nararamdaman ko kung anong nararamdaman mo. Kasi ako minsan din na nawalay sa pamilya ng paghihiwalay ng bagong taon. Kaya ramdam ko kung anong nararamdaman mo. So, anong gagawin natin ngayon? Magkape kaya muna tayo.
Ah,
May kape dito.
Salamat.
Tapos na.
Salamat.
So dahil binigyan niyo ako ng pandesal, magkano to? 20?
20.
Ito, 20 rin. Pwede ko bang tawaran yan? Papayag ba kayo? Tatawaran ko yan. Saka ito, papayag ka ba?
Sige. Sige.
Ikaw, pumayag na siya. Ikaw, papayag ka, tatawaran ko.
Oo. Sige.
Okay. So ito, dahil halagang 20 yan, tatawaran ko ng 50 pesos. Yun. Tawad yun, ha. Ikaw naman, dahil 20 yan, may pasobra pa kamo, tatawaran ko rin ng 50 pesos. So, bibigyan ko kayo ng tag 50 sa inyo. Yan. So, 50 pesos sa'yo. Yan.
Thank you.
50 pesos din sa'yo. Yan.
Kaya,
May patawad pa talaga eh.
Yun, no? <laughs> Ay, taas nyo, itaas nyo. So, kukunin ko na yung pandesal ko dahil tinawaran ko na to eh. So, ayun. Shout out nyo yung amo nyo. <laughs> Shout out, boss.
Shout out sa nakakakilala.
Ay, lahat ng nakakakilala, shout out. So, maraming maraming salamat sa inyo at mag-iingat kayo palagi sa inyong mga ito, pang-araw-araw na panghanap buhay, ano? Ingat-ingat lang. At maraming maraming salamat. Happy New Year.
New Year.
Happy New Year sa lahat sa inyo. Happy New Year. Yun.
Ayaw nyo talaga magkape?
Okay na po.
Ah, niyayaya ko kayo magkape.
Salamat na po.
Ayaw nyo. <laughs> Ayun. So ako'y mambuburaot muna ng kape. Mambuburaot ako ng kape doon sa mga... Basta kung kaninong pintuan ako makakatok ngayon, doon ako magkakape. So paano? Maraming salamat sa inyo, ha?
Sige po, salamat po.
Ingat kayo, ingat. Happy New Year! Ayan mga katangkilik nating minamahal. Tayo'y mambuburaot ngayon ng kape.
Pilipino, loko-loko, tulog.
Ha? <laughs>
Tulog, bait. Pero gising.
Pilipino tulog, bait, gising.
Oh, gising, sira ulo.
<laughs> Hindi naman lahat. Ayun oh, mga katangkilik. Mukhang nakainom na naman si tatay. Yun. Ngayon mga katangkilik naming minamahal, mag-agilap tayo ng mapagkapihan. Dito kaya sa bahay na to, may tao kaya? Init. Ayun oh. Ang aking malupit na apo. Mag-hi ka muna, hi. Kahubad ka pa oh. Hi. <laughs> Mama mo. Tao po.
Yes, Doc!
Naka-vlog ako.
Ay, naka-vlog talaga. Ang sexy ko pa naman.
Ano kasi, hindi pa ako nagkakape.
Happy New Year! Ay!
Bumili ako ng pandesal.
Yes!
Ayan oh, dinamihan ko pa oh.
Wow! Sige, titimplahan kita.
Ayan. Pakilala ko sa inyo ang aking inaanak na siksik. Ayan oh. <laughs> Nga pala, anong wish mo ngayong New Year?
Siyempre, yung magandang buhay pa rin.
Yun oh.
At malusog na pamilya. <laughs> Malusog, literal na malusog talaga.
Yun oh.
<laughs>
<laughs> Talagang malusog yan. <laughs> So,
Kagagaling lang namin simbahan.
yun oh, yun ang mahalaga doon, galing ng simbahan.
Yes.
So,
Magkakape muna tayo.
yun mga katangkilik naming minamahal, nambuburaot ako ng kape dito.
<laughs>
<laughs> Habang nagtitimpla ka ng kape, papamahagi ko muna tong ibang pandesal sa mga kasama namin.
Yes, thank you so much for your
Okay. Dito tayo. Mamimigay tayo ng pandesal sa mga hindi pa nag-aalmusal. Sa ating mga kasama sa hanap buhay, pandesal po kayo dyan, pandesal libre. <laughs> Lex, pandesal oh.
Ayun. Nasaan na si John? Tumakbo na? <laughs> Takot sa camera. <laughs> Ako po ay namimigay ng pandesal libre sa aking mga kasama sa hanap buhay.
Ah, libre ka rin?
Ayun, oh.
Oh, yan ang mga gusto ko. Thank you, Karik.
Yun.
Thank you. Ano ba to?
Yan.
Malunggay pandesal o ano?
Gawa sa harina yan, siyempre.
Yan, oh, masarap.
Yun, oh.
Thank you, Karik.
Ayun. Welcome, welcome. At
Jay, pandesal.
pandesal, oh, libre.
Hindi ka pa nag-aalmusal eh.
Libreng pandesal para sa mga kasama sa hanap buhay. Ayun, oh.
Yan.
Ayun.
Dali ka. Dali ka.
Dali. Oh. Jay, may tatanong ako sa iyo. Okay lang ba?
Ano dala mo sa akin?
Okay lang kasama ka sa video. <laughs>
Ano dala mo sa akin?
Dito ka.
Dalas ka ba umutot?
Yan. Anong wish mo ngayong New Year?
Ay, di ko sasabihin yung wish ko eh. Para sa akin na lang yun.
Para sa iyo na lang.
Oo.
Ayun, no. Secret wish, mga katangkilik. Ayun, no. Secret wish sa kanyang New Year. Ikaw, Bok.
Oh!
Anong wish mo ngayong New Year?
Ngayon wish ko ngayon 2024?
Yes.
Sana lumaki yung pandesal nila, mga ganun kalaki na oh.
<laughs>
Kasi liit ang pandesal nila eh.
Mahal na daw yung harina eh. <laughs>
Si Alex, anong wish mo ngayon 2024? Ha?
Ang wish niya hindi na pandesal kundi lumaki siya. Wala na pag-asa yan, Kuya Alex. <laughs>
Alex, ayan si John. Okay, John! Ganito kumain ka pandesal, magic pandesal to. Pag kumain ka nito, hindi ka na magtatrabaho buong taon.
Kami, yun oh.
Kasi magiging panadero ka na.
<laughs>
May palaman? Wala!
Daliri. Ayan oh.
Anong wish mo? Tanong mo, anong wish? Anong wish mo?
Wish ko kapayapaan.
No!
Peace.
Yun ang wish mo ngayong New Year, kapayapaan. Lahat naman tayo nangangarap ng kapayapaan at tahimik na pamilya. You know?
Sana lumakas ang biyahe namin.
Yun oh. <laughs> Biyahe talaga. Yun. Ber Pandesal. Yun. Yun po mga katangkilik ang kanilang mga wish ngayong New Year.
Pandesal. Katay ka ba?
Ate Vice, Happy New Year! <laughs> Pandesal po.
Pare, nag-wish ka. Happy New Year na lang sa inyo.
<laughs> Oh, libreng pandesal.
Eric, isa pa palang wish ko.
Hindi Ano-anong wish mo pa?
Sa susunod sana pag nagtinda sila ng pandesal, huwag nila i-replay kasi parang replay to eh.
<laughs> Ano yung kanta? <laughs> Hindi naman pelikula ito eh. <laughs>
Parang replay eh.
Ayan. Ito ilalapag ko na dito. Magsikuha na lang kayo.
Kasabay, Jay.
Sinong may gusto. Ayan.
Nilista ka? Ay, anong lista ka?
Oga.
Malasahan?
Pandesal. Oh, yan oh. Marami yan.
Ang wish ko Kuya John, sa susunod 2024, humingi na ka na kumain ng pandesal. <laughs>
<laughs> Ayan po mga katuwaan dito sa terminal. Oh, anong wish mo?
Happy New Year!
Anong wish mo ngayong Pasko, ano New Year?
Sana magka-baby na tayo.
Magka-baby, wala ka pang girlfriend, magkaka-baby agad.
Oh, baby na lang agad.
<laughs>
Ate pandesal.
Yon. Thank you sa inyong mga wish. Ito iiwan ko na dito. At babalikan ko yung welcome, welcome.
Thank you, Eric. Thank you.
Babalikan ko yung ating <laughs> papatimpla ako ng kape dito eh.
Jay! Jay, oh. Lakas na. Pinag-wish ka, pero lakas na kumain ng pandesal.
Huling hirit.
Yari, hindi ka magkain ng wish eh.
Papatimpla ko ng kape dito, babalikan ko.
Ano man?
Oh.
Happy New Year!
Anong wish mo ngayong New Year?
Sana magkaroon ako ng trabaho.
Magkaroon ka ng trabaho. Pero, pag halimbawa nagkaroon ka ng trabaho, huwag ka na maghahanap ng sweldo. Dahil trabaho lang naman hinahanap mo, eh, di ba? <laughs> Biro lang.
Tara.
<laughs> Saan kayo pupunta?
Bibili po Chubay.
Okay. Sige, ingat kayo ha. Doon, dito na yung aking kape.
Oh, ikaw na bahala sa sugar mo, Ninong. Alam ko may sugar ka.
Ayaw nga pala eh, no? Wait. Mahirap maging solo vlogger.
Diyan mainit, no?
Mainit.
Wala akong ano. Wala palang hawakan yan.
Uy. Bagong kape.
<laughs>
Bagong kapihan. Walang hawakan.
Yes.
Hindi na. Doon ako magkakape sa labas.
<laughs> Wait lang.
Kukuha lang ako ng
Ito pala, ito pala.
dalawang ano, pandesal.
Mali yung nadampot ko, Ninong. Oh, Ninong.
Ayun oh.
Mali yung nadampot ko eh.
Ayun.
Ouch, ang init. Yarn.
Yun, thank you sa kape. Huling hirit sa 2023.
<laughs>
Ayan oh. Kape po tayo mga katangkilik naming minamahal. Huling hirit sa 2023.
Abangan nyo ang unang hirit sa 2024. <laughs>
Gagawa muna ako ng mga dessert request by my sisters.
Uy! Dessert? Ayun no.
May ano pala ako dyan, chicken macaroni.
Chicken macaroni. Kukuha lang ako ng pandesal.
Mamaya pa dala kita.
Ha?
Sige ninyo.
Hindi ko na kinuha na ng video tong ano mo kasi. Privacy mo na to eh. <laughs> Sabay ganun eh. No? Chicken macaroni.
Apo, chicken macaroni.
Yung mga bata nag-almusal na.
Salad.
Si Ram, pumasok.
Ano po, pumunta ng Mindanao, doon siya mag-celebrate ng New Year.
Ay, doon sa kanila. Uy. Ibig sabihin, hiwalay na kayo.
Yes.
Hiwalay na kayong.
Hiwalay kami ngayon.
<laughs> Okay, maraming salamat dito sa kape.
Yes, lang.
Okay. Kape po tayo mga katangkilik naming minamahal. So, balikan ko po kayo mamaya. O, kape kayo dyan. Masarap magkape kasi pag may kakwentuhan eh.
Oo.
No?
Kaso, lugi kami. Wala kaming kape.
<laughs>
Oh, shoutout nga pala sa mga walang kape. Yung mga gusto magkape, bumili kayo.
Gusto niyo magkape, order ko kayo doon.
Ito lang oh.
Pwede ah.
Ayun, no?
Absolute lang. Absolute, baka naman.
Absolute.
Ano tayo, water therapy tayo.
Oo, ano to eh.
Tama yan, tama, oh.
May sakit na to eh.
<laughs>
Wala naman. Wala naman kayo, John.
Wala naman. Wala.
Wala naman.
Kasi kaya
Porket nag-water therapy, may sakit na. Required talaga yan. Maganda sa kalusugan kasi yan, water therapy. Kaysa iinom ka ng soft drink,
Yan na lang.
Oo, kasi mahilig ka kasi sa mga ano eh.
magtubig ka na lang.
Mga fruit juice, Zesto,
<laughs>
C2, C1.
C2, yun ang mga hilig mo eh. C1, C3.
C3 meron, pero C1, wala pa, parang wala naman C1 eh. <laughs>
Okay na.
Pagka may C3, may C1 niya.
Teka.
C190 meron.
Oh, sino ka?
May C2 nga eh.
Ako na? Ha?
Wala yata eh.
Ako na ba? O, sige, tara. Tira, bomba, sarado.
Sige.
Oh, mga katangkilik, magbiyahe muna ako. Susurbulin natin ngayong New Year yung ano, 1-5.
1.5 talaga.
1.5 talaga.
<laughs> Ganun po ang ganap dito sa aming terminal, mga katangkilik.
Ha?
Nakabiyahe na yata eh.
Ha? Malis yun, may service yun.
Sakay kayo.
Ha? Ano si Nicole?
Happy New Year!
Saan kayo?
Saan kayo?
<laughs>
Saan kayo?
Kiko!
Kiko Palengke.
Pagbagsak ko dito pa rin sa tricycle ko. Anong nangyari, Lex? Anong nangyari?
Binayaran ko 1,000.
Tapos,
Yung taxi ko, bayaran lang.
binayaran kayo 1,000, ginawa kang taxi ha. <laughs>
Ano sinabi?
Para namang, akala siguro nila, alalaki na kinikita natin, you know? <laughs> So ayan mga katangkilik nating minamahal. <clears throat> Tapos na po ako magkape. At ibabalik na po natin itong, hi, may nasipatan ako dito. <laughs> Babalik na po natin itong mug na pinagkapihan natin. Peng,
Ah.
yun oh. Sa'yo na to, wala nang laman, butas eh. <laughs> Maraming maraming salamat.
Sige na. Hindi ko pa na nauubos, mainit.
<laughs> Maraming salamat, Peng. Dito muna ako. Happy New Year.
Happy New Year.
Ayun mga katangkilik ating minamahal. Pahinga ng konti at umpisa na naman ng ating pakikibaka. Dahil nakapag-almusal na tayo, uumpisa na tayong makibaka sa kalsada, mga katangkilik naming minamahal. Ayun po. So, shout out po sa lahat. Big shout out ka-business family. Ayun, no? Papa Dins TV, Ka-Business Official. Shout out po sa inyong lahat. And kay Ma'am Henrita Soledad, ma'am, magpagaling po kayo. Kay Ma'am Ginaline Napaton, shout out po sa inyo. At happy, happy, happy New Year po sa ating lahat. Yun, no? So, gaantay na lang po tayo ng pasahero para makabiyahe, mga katangkilik. Balikan ko po kayo mamaya. Ayun mga katangkilik kong minamahal, nakailang biyahe na rin po tayo at tanghali na. Kailangan ng mananghalian. Bisitahin muna natin ang ating kaibigan dito sa kabilang Ibayo. Pare, wala bang pahinga?
Walang pahinga, mainit. Pasok tayo dito sa bodega ng ating kaibigan na payaman na. <laughs> Payabang na daw, hindi payaman.
Mayabang ka mo.
O, hi ka muna sa mga katangkilik natin. <laughs> Yan ang ating kaibigan. <clears throat> So, ang kanyang may bahay ay nasa kabila.
Kaya balak ko nga ipasok ko dyan kasi grabing init.
O, tama. Pasok mo dito, pre. O, tama. Atras mo. Ayan, mga katangkilik. Si Boss Chi. Boss na tawag ko sa'yo ngayon.
Ay.
Parang lupay-pay ka ngayon, ah.
Nausugat ako, Kuya Ricky. May yung babae doon matanda.
Bakit?
Kanina umaga. Umagang umaga.
Eh, marites siya
Nausog ka?
Nagyanang
<laughs> habang nagbaba kami.
Nakikipagmarites sa'yo, magang-maga.
Oo.
Ayan, oh.
mamarites kami dun eh.
Kung ano daw ang lasa ng salad ng ano?
<laughs>
Salad ng...
Yung mga
Ng tunay tsaka yung salado.
Ano yan?
bigay, masarap talaga yun. As wala namang nagbigay sa
Yung salad na tunay tsaka yung salado, kung ano daw ang pinagkaiba.
Salado yung...
Happy New Year.
Ayun, oh.
<laughs>
Anong wish nyo nga pala ngayong New Year?
My wish is my command. <laughs>
<laughs>
Hindi. Siyempre, good health.
Good health talaga, no?
That's the must. And more lakas.
At saka more power.
More power. Kili-kili power.
<laughs> Kili-kili power. So, ayun, oh.
<laughs> No,
Ayan, mga katangkilik naming minamahal, you know? Ito yung aking puntahan.
we need to, ano, more kayod.
<laughs> Itong mag-asawa na to. Ayan, oh.
Ganito lang magbaba.
Ayan, paano? Ayun, oh. Oh, maraming salamat sa inyo.
Tulungan tayo, tulungan para matapos.
Oo. Yan talagang ano, nagtutulungan itong mag-asawa na to, kaya yumayaman.
Tulungan.
Ay, yumayabang pala.
Mayabang pala.
Sabi niya kanina, yumayabang.
Mayabang. Oh,
Ayun, no.
meron na. Lang.
So, ayan mga katangkilik, no, hanggang dito na lang muna yung ating video
Oh, may dala siya
Kahon.
sa araw na to, no.
kanina pa.
Na ano? Kahon.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa video na to, no.
Walang laman. Drinks.
Alak.
Red Horse.
At happy, happy new year po sa ating lahat.
Ito pang lima to.
Ilan yun, kuya?
Mag-iingat po tayo palagi.
Lima, dalawang maliit.
Bye-bye.
Bye-bye.
God bless us all.
God bless.
Ayun.